Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Happy weekend, no? Friday ngayon. So, wala na. Weekend na. Happy Valentine's Day po sa lahat ng mga mag-asawa sa saan man sulok ng mundo, no? At sa mga magjowa, magmahalan po kayo. Sana ang pagmamahalan ninyo ay <laughs> hindi lang ngayong araw na to, kundi panghabang buhay, no? So, yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, ay <clears throat> si Pangulong Bongbong Marcos, wala na, sinagot na siya ng kanyang dating <laughs> executive secretary na si Atty. Vic Rodriguez nang dahil sa kanyang pasaring, no, na nilalait-lait ni BBM ang mga kandidato ng PDP laban ni <laughs> dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nagyabang siya, mahigit 18,000 daw iyon ng mga locals, meron siya, tapos mga kandidato niya sa pagkasenador, buo. Doon daw sa iba, kay Duterte, eh, although hindi niya pinangalanan dahil <laughs> iwan natin kung bakit, eh, nagmamakaawa pa daw. Kailan ba si Tatay Digong nagmakaawa? <laughs> Wala naman ah. Sabi nga niya, kahit siya na lang mag-isa dyan sa PDP, mas gustuhin pa niya. Para daw makahanap ng mga matitino daw na mga <clears throat> kandidato. Natural. Hindi naman si dating Pangulong Duterte pumipili ng mga kandidatong warik-warik at bulok. <clears throat> Mga basurang kandidato na kagaya ng mga basurang bulok na kandidato ni BBM na matagal na dyan, pabalik-balik. Kumbaga sa Bisaya pa, nanganad kay daghag kwarta man ang Pilipinas, dami silang makulimbat. Yan. So, sinagot si Bongbong Marcos ni Atty. Vic Rodriguez. Dito tayo ngayon, Team Suka at Team Sinusuka. <laughs> Ay, naku po. So, pakinggan natin si BBM at ang sagot ni Atty. Vic Rodriguez, then magbigay tayo ng komento reaction.
Na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy.
Ang suka ang kalaban ng tanso. Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto.
Ayun.
Maraming beses din naman akong nautusang bumili ng suka ng aking ina.
Ayun.
At wala pong nakakahiya doon. Sapagkat bagamat ako ho ay nakabili ng suka ng maraming ulit at nautusang bumili ng suka ng maraming ulit, may diploma ho ako at nakapagtapos ako ng kolehiyo. Meron akong diploma at nakapagtapos ako ng abogasya. Kaya ako ay natutuwa kung ito man ang Team Suka. Isa po akong proud member ng Team Suka.
At atin pong lalabanan ang Team Sinusuka!
Parang yung mga iba na
Ayun. Yun, mga lalabs, mga bayots. <laughs> Team Sinusuka ang kandidato ni BBM. <laughs> So, <clears throat> nang dahil diyan, sabi niya, wala daw bahid ang kanyang mga kandidato pagka-senador. Bahid pagnanakaw, ng mga sako-sakong pera, binubulsa. Ano pala itong si Tito Sotto? Balita to ng Rappler, PDAF, scam witness links Senators Legarda, Marcos. Sino na Marcos to? Si BBM? Link siya dati sa pork barrel nung siya ay senador or kongresista. Nako po. At saka si Tito Sotto sa Napoles Bogus Project. O, si Lito Lapid, may Lapid pork used in scam. 20 million went to questionable projects in sa kanyang apat na lungsod, town. O si ano pa, Bong Revilla. 5 taon niya sa court, 5 years in court, on court, yet to collect 125 million in Revilla for a pork barrel scam. Hindi lang yan ha, mga walang bahid. Erwin Tulfo, inamin niyang nag-TNT siya. Although hindi niya inamin diretso na siya ay bumili, pumiki ng mga papilis doon, dokumento. Sabi niya, available daw doon sa San Francisco sa ilalim ng tulay ang mga peking birth certificate, fake na driver's license at saka fake, ano ba ito? Yung ID doon. Bumili siya noon kaya siya nagiging Erich Sylvester Tulfo. Namimiki siya ng dokumento sa ibang bansa. Kung yung Amerikano nga, gobyerno ng Kano, piniki <laughs> ni Erwin Tulfo, niloko niya, Pilipinas pa kaya ang hindi niya kayang lokohin? O ngayon, si Erwin Tulfo nananawagan, sabi ng balita ng ABS-CBN kahapon to, na ipagdarasal daw ni senatorial candidate Erwin Tulfo na mahalal ang 12 kandidato ng administrasyon. Kahit pa daw ay ang kanyang kapatid na si Ben Tulfo ay tumakbong independente. O, ayaw niya sa iba ni Erwin Tulfo, ni Ben Tulfo, labanan daw niya yung dynasty. Pero kayo, <laughs> mula Kongreso hanggang Senado, <laughs> may Tulfo. Ah, naku po talaga. Oh. At si Tito Sotto, Nananawagan din ang kanyang buong grupo at umaasa daw na tutulungan ninyo kaming magtagumpay. Wow! Magtagumpay saan? Para babuyin ninyo ang Pilipinas? Para babuyin ninyo ang kaban ng bayan? Tagal ka na dyan sa posisyon ay Tito Sotto. Sinasabi pa niya dito, pag kami ang magtagumpay, o kapag kami ang nagtagumpay, magtatagumpay si President Bongbong Marcos, at pag nagtagumpay si Presidente Marcos, magtatagumpay ang buong Pilipinas. O lol, kupal. Magtatatlong taon na si Bongbong Marcos sa kanyang panunungkulan, ni isang haliging poste ng pabahay, wala siyang naipagmalaking natapos. Mayroon pa nga balita dito si Acuzar eh. Saan na ba iyon na? Hanapan natin yun, ay hanapin ko dito tapos bigyan, ito si Acuzar pala, ang putang ina. Balita to ng PTV noong nakaraang araw. Na sa panayam sa kanya ng Bagong Pilipinas Ngayon, ibinahagi ni Department of Housing, ito, DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar na ang pambansang pabahay para sa Pilipino program ay ni Pangulong Bongbong Marcos ay tiniyak na mag-iiwan ng legasiya na maaaring ipagpatuloy ng mga susunod na administrasyon. Saan na? Yung 1 million na Build Better More pabahay ni Bongbong Marcos. Wala. Tapos, ano pa? Yung mga, walang project maliban sa AKAP. And yet, pero may utang, malaki, 4 na trilyon. Tapos, doon sa kanyang, tawag dito, Maharlika Fund, saan na? Yung pera doon, pera sa Land Bank, sa DBP, sa PhilHealth, at kung saan-saan pa, yung flood controls na 1.44 billion a day ang ginagastos, tapos walang flood controls at walang master plan according to Imee Marcos, ang kanyang kapatid sa loob ng 6 na taon niyang panunungkulan. Walang master plan ng major infrastructure. O kahit nga yung <clears throat> tawag dito, yung pambayad doon sa mga kababayan natin na nagtumulong, no? Nag-assist sa mga COVID patients dati na may mahigit 6 billion yun. Binito nga ni Bongbong Marcos. Tapos ngayon sasabihin magtatagumpay, magtatagumpay. Mga ulol. Magtatagumpay kayo na babuyin ang Pilipinas at ang mga Pilipino at ang kaban ng bayan.
Yon ang major plan dito ng Marcos administration na to. So, yung nanglait na si Bongbong Marcos sa mga kandidato ni Pangulong Duterte o ni dating Pangulong Duterte, mga lalabs, mga bayot, ay ang karamihan doon abogado. O ilan ang abogado dito <clears throat> ni Tatay Digong na ano, kanyang kandidato? Sana ba iyon si ano ha? Puro abogado yun. Si Attorney Jimmy Bondoc, si Attorney JV Hinlo, Attorney Lambino, si Rodante Marcoleta, abogado yan. Si Attorney Vic Rodriguez. Si Philip Salvador nga lang ang hindi doon sa kanila eh. Pero kay Bongbong Marcos, meron din naman siyang aktor doon, Lito Lapid. Ngayon, involved sa Pogo. <laughs> Hindi pa natin na ano yun, no? Ay, nako po, buisit. Eh, tagumpay ng tagumpay sa inyong mga mata. Tagumpay. Huwag iboto ang mga kandidato ni Bongbong Marcos. Kanya-kanya na sila ngayong pulasan. Hindi daw, sabi ni Erwin Tulfo, hindi daw sila mag-ano, no? <laughs> Mag-negative campaign. Sana ba yun? Nakakaawa ang presidente, mga lalabs, mga bayots. Kalain mo yung mukha niya. Oh. Hindi nasundot ng, wala bang toothbrush si Bongbong Marcos? Hindi man lang ito makapagpunta sa dental. Ayan, oh, naninilaw ang ngipin, oh, oh, oh. Tapos yung mukha niya nagkukulay ubi na. Ito yung mukha ng presidente natin. Diyos ko po. Ano mo, na-injeksyonan ng formalin. At nakalagak doon sa freezer ng patay. Yung itsura ni Bongbong Marcos. Ito yung nagre-representa sa atin. Tapos ang lakas ng loob niya manglait sa mga kandidato ni Bongbong, ni ano, ni dating Pangulong Duterte, tapos siya walang diploma, college dropout pa, second year college. <laughs> Bagsak. <laughs> Buisit. Talaga, oh.